Hello mga lodi. Tayo magpakain ngayon ng ano. Hala, kinain pala nila yung ano, kangkong. Ayan. Unang pakain natin to sa kanila. Ayan. Ik. Ik. Hmm. Hmm. Kain, kain. Kain. Yan na. Kain na, kain. Hmm. Yan na. Okay. Kain na. Kain. Hmm. Kain, mag, di mag-away. Kain malakas para mabilis lumaki. Hindi. Hindi mag-away. Dalawa lang kayo, nag-aaway pa.